In 3, 2, 1, okay, hila! What's up, guys? Yan guys, for this video guys, advance ko na to guys. Hindi ko na antayin yung umaga, eh, umaga na nga eh, kasi mag-alas 12 na guys. Yan guys, isang mapagpalang araw pala sa ating lahat guys, kasi kaya nasabi ko isang mapagpalang araw ngayon kasi birthday ni Mrs. Yan guys, mag alas 12, tulog pa si Mrs. Kaya sorpresa natin. Simple lang naman yung pakik ko sa kanya guys eh. Kasi ano, ayan, tatlong punchy bar lang. Tapos meron akong surprise sa kanya.
Sana all.
Surprise natin. Gisingin natin. Gisingin natin. Ma! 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 Ano? Ma! Ano na ba? Gising mo na. Gising mo na. Ayan na lang ako sa'yo. <laughs> Ano, mag alas 12 na ako. Ano? <laughs> Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama. Ano to? Simpleng cake lang to. Pero galing sa puso ko to.
Thank you.
Wish ka. Kantahan kita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Thank you pa.
Welcome. Ano na? Ay, grabe sis.
Thank you.
Pops! May isa pa akong surprise sa iyo, ma. Eh, kainin mo na. Ay, kainin mo. Kainin mo. Kainin natin. Sayang yung cake mo. Kainin natin. Wow. Oh. Happy birthday! Yummy! Sarap ng cake mo, ah.
Thank you.
May surprise ako sa'yo, ma. May isa pang surprise ako sa'yo.
Ano yan?
Tumatayo ng balahibo mo? Hindi ito iPhone. Excited ka?
Ay, akala ko iPhone.
Sige.
Silip.
Ayun mo na, huwag silipin. Surprise na Hilahin mo siya.
Saan mo na?
Eh. Dito, dito.
Ano kaya yan?
<laughs> Surprise.
Baka puro hindi yan.
Hindi ah, hindi. Okay, ready ka na? In 3, 2, 1, okay, hila.
Sana all.
Oh, di ba sabi mo, sana may ano ako, cake, ano? Cake money. <laughs> Oh, nahuli, dito yung ano, binukod ko na yung money. Oh, sige, hilahin mo, marami yan. Oh, marami yan. Oh, di ba? Sige, hila. Hilahin mo. Ipakita mo na ganun.
Sorry ah.
At least may buo sa unahan, oh. Oh, sige.
Hilain mo.
Pinauna mo pa.
Pang kinsuela yan. Pang ano ba? Pang ano? Oh, sige, hila, oh.
Baka 10 taon din tayo matatapos dito.
Hindi, marami yan. Meron yan sa dulo. Meron pa yan. Sige. Hilain mo. Oh, grabe. Oh.
10 years talaga tayo matatapos.
Money cake to. Ano ka ba? Binukod ko lang yung cake. <laughs> Saka yung money. <laughs> Nakasipa.
Pwede ito mapulupot.
<laughs> Ano, oh. Yan, ganun mo na lang, oh. Hila. Ah, sige, grabe, daming pera, mama. Sige, hila. Oh, grabe, oh, grabe. Papalitan mo na lang yan sa ano, bangko pag ano, ha?
Bigat, bigat.
Eh, pabuo mo na lang.
Ang bigat nito ba?
Sige, hilain mo.
Tagli-5 piso? Baka may tagpipiso dyan.
Hilain mo. Sige, sige, dandahan lang, baka maputol. Sayang, may buo yan sa ilalim. Oo. Sige. Wow, ang dami ah. Oh, tagsasampu na oh. Wow. Sige, hilain mo. Oh, ayan na, tagbi-20. Yan, wow.
Parang low budget.
Wala kasing buo. Puro barya eh. Ayan. Sige, hilain mo.
Sinong gusto? Sino gusto ng barya? Papalitan niyo na to.
Sige, hila. Oh.
Akala ko meron pa eh.
Oh, di ba? May, oh, di ba?
Nag-iisa pa.
Oh, grabe, dami pera. Ay, grabe, grabe.
Thank you po.
Kaya welcome. <laughs> Para mapasaya lang kita sa birthday mo. Yan.
Ang bigat sa...
Oh, di ba? Fairness. Wow. Woo.
Pwede pala to?
Oh, pwede, pwede yan. Bakit sabihin hindi pwede? Kala mo buo lang na pwedeng gawin yung ano, money cake. Pwede din barya.
Low budget.
Ayan guys. Ayan guys, birthday pala ni Mrs. ngayong araw guys, September 18. Yan. Happy birthday, ma.
Thank you, thank you po.
Ayan. Good health lang always.
I really appreciate it.
Oh, love you. Happy birthday.